Kung okay na to. Sure.
Richard Chua, sir.
Etong mga dalawa.
Nakatakbo nga, sir, yan eh.
Nakatakbo.
Yes, sir. Yung William na yun, sir.
Nakatakbo.
Yes, sir.
Okay. So, nung madaling araw, nung alas siyete, nung sa, ano, sa room number seven ng hotel, ng motel resort motel, ha? Kung may tuturo ko sa'yo at tinuturo ka na, hindi yung bellboy, okay? Ano sasabihin mo?
Eh, hindi ko alam, sir.
Hindi mo alam. Paano kaya nangyari hindi mo alam na nandun ang katawan mo? Kaluluwa. Hmm? Kaluluwa.
Hindi ko alam, sir.
Hindi mo alam. O sige. Ito, isang... Kung wala kang ginagawa, inosente ka, at nagsasabi ka ng totoo, gagawin kong isang bagay na paggagawa ko sa'yo. Mag-polygraph test ka. Papayag ka mag-polygraph test o hindi? Yes or no? Sagutin mo ako. Sagutin mo ako, tinatanong kita.
No, sir.
Ha?
No, sir.
Bakit?
Karapatan ko yun, sir.
Karapatan mo na itago.
Hindi, sir.
O kung wala kang tinatago, ba't ayaw mo magpasabit ng polygraph test? Ikaw, gusto mo bang magsabit ng polygraph test na kung kasama ka niya ang nag-rape? Gusto mo? Ayaw mo rin. Gusto ko kasi mangyari kung kinakailangan lang para mapatunayan mo sa akin at this point in time na maraming nanonood ngayon ang nakikita ang mukha ninyo. Habang nakikita ang mukha ninyo, alam mo, inosente kayo eh.
Yes, sir.
Inosente pa rin kayo, pero ito, nagtuturo na sa inyo. Hindi gagawa ng istorya to. Gagawin pang sinungaling to. Ikaw, napakabata mo pa lang. Ano? Alam mo kung, kung ano lang, kung, kung walang camera ngayon to, totoo to, sisipahin kita, tatadyakan kita eh. Wala akong pakialam kung pulis ka eh. Marami nang humahunting na sa inyo, marami nang humihingi ng mga kaka.